Hi po sa ating mga kabarangay. Itong uh, isa sa pinakalas na ikot ho natin ay ang aming barangay dito sa Barangay Buangan, Torrijos, Marinduque. Kaya samahan niyo po kami sa aming paghahayhay dito sa aking mga kabarangay dahil tinapos na ho natin yung uh, bahagi ng norte, itong uh, south, ay ito naman yung ating uh, ikutan po sa ngayon. Kaya nandito na, dito kami nagmula, patungo kina Nanay Isidra, hindi na kami madaan dyan. Alam-alam na nila yon. Kina Ate Wena. At marami na po inagawa dito ganyan ng mga bahay. Ang mga daan-daan. Kina Ate Wena rin. Ayan. Yan. So dito na ho kita magahayhay ngayon.
Nani sir, madang kay Ate Bibi.
Akin Ate Baby, bakit? Ay.
Napadaan ka dito.
Oo, ayan. Kina, ang lalaki ng gulong, oh. Hey! Ay, oh. Yan. So nagkakagulo na po ngayon ang mga <laughs> tao dito. Masaya pa rin sa pagbahay-bahay bago kita uh, matapos, uh, bago matapos yung last day ng campaigning. Yan. Okay, so uh, panoorin niyo po ang ilan sa aming mga apuntahan ng mga tahanan dito sa aming Barangay Buangan. Hi po! At nandito pa, pa rin kita sa Ilaya. Ano oras na? Aba. At birthday pala, Noy! Happy birthday sa iyo! Yan. Ilan taon ka na?
Ito.
Pito. Ah, ay dapat ay naputungan at pito pala. Naikot pa. Eh, syempre, yung ibang mga barangay inikutan ho natin. At sa, yan. Ito nga ni.
Sigurado na ito.
<laughs> Mas na, dyan kita mas nai-inspired. Oh, okay.
Sanay na sa tao at marunong na. Oh, sanay na.
Ayun. Ayun.
Saan ka pa?
<laughs> Ayan. So kita po ay uh, tuloy kapag kami naparoon sa kay Kilang, uh, doon kami nanunuhat at namamayabas. Ay, ngayon. At nandito pa rin po kita sa bahay-bahay ng ating mga kabarangay. Hello! <laughs> Tia Diding! Oh, ayan. Oh, halang. Um, nakain ho kita. Oh, ayan. Oh. Oh, di ba may dala pang Korean-Korean? Galing Taiwan. Sa Taiwan kaning? Galing ano, welcome back. Nagpunta man din ako doon. Sa Taoyuan, ha? Mm-mm, ayan. Pa rin kita, oh, yan. Ang yaman na nila, Tia Diding. Ay, oh, oh. Oh, oh, di ba? Pasalubong sa atin. Ay, oh, meron pa pasalubong. Ay, oh, yan, sarap ng ganito pa naman. Mm-mm. Yan.
Pala makikita ko sa vlog ni
Kikita ka sa vlog. Bu buong mundo!
Wow! Bagong pagwalis, oh. Yan si pagwanutoy.
Ayan, yan, sipag. Ah, napakasipag na niya. Mag-asawang yan. Okay, see you later. Hi po! At uh, dire-diretso pa rin. Ito na po yung last na sorte natin. Dito na po kita sa ating barangay Buangan. At syempre, syempre, nandito ang ating mga uh, lolo at mga tiya. Yan, talaga na mga sinunsun ho natin. Pero alam ko naman ho na mahal-mahal ako ng mga taga rito sa Buangan. At uh, hello! Huli ka ngayon! <laughs> Dito kita mapunta dito. Wala mga tinda ngayon ay oh. Dito kita. Ah, bagay po. Oo. Lolo ha, ikaw na po. Salamat po, Lolo ha. Okay. Ito. Lagi ng kalendaryo na. Ay, pwede naman kalendaryo dun ay. Oo. Ito na ating pagbaba. <laughs> Patago-tago mo. <laughs> Ayan. Ano si Tia, mama. Mama na aming kabatch na si George. Magkakasama kami mga magkakabatch ngayon. Si Irene, si Ibia. Yan. Tiyo! Ayan. Oh. Tiyo, tingin dito. Yon. Yan. Oo, ayan. Yan, oh. Ganda. Tingin, hoy, tingin, tingin. Ayan, ang ganda, ay, oh. Yo! Ito. Yan. At nandito naman ho ako sa may bahagi ng uh, covered court ng aming barangay dito sa Barangay Buangan. Ang ganda po ng covered court dito. At nakita natin ang daming mga kabataan. Oo, ayan. Sige, pakitang gilas muna kayo, dali ah. Ito ang aming ano. A naman dyan, A, A. A. O, sige daw nga ni. Hala, tira. Oh, oh, A muna dyan, A, A. One, two, three, go. A! <laughs> Yan, ang ganda ng buhok na rin. Oh, kinky. <laughs> Oo, oo, oo. Oo. Ito ang aming barangay ho. Ang ganda na ho. Ng aming covered court. Sige, sige, pakitang gilas. Oo. Oo. Ay! Hindi ginalingan. Oo, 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 oo. Oo, oo. Oh, dali, dali. So, nandito ang aking mga kabarangay dito sa Buangan, Torrijos, Marinduque. Love. Hello. Ayan si Kuya.
Number nine sa balota, ating siyang ihalal.
Boses mo sa konseho, D J Myong ang ang pangalalan.
Lahat ng sektor, Kanyang atindigan.
Bata matanda dapat walang maiwan.